Muli, magandang araw sa ating lahat. Ito na yung follow-up video kung kailan binaklas natin yung mga core ng electric fan at washing machine sa ating mga shop. Ayan yung mga volume control na pinagpalitan natin itong December guys. At ito naman yung mga core na galing dito sa ating pwesto guys. Pagkatapos nyan ay dadalhin natin yan sa junk shop at titingnan natin kung magkano yung mapagbibilan. At sisimulan na natin yung pagbabaklas guys. Unahin muna natin yung mga tali ng stator ng dryer guys. Ginagamit ko rin kasi yan sa paggapos sa mga core ng electric fan guys. Dito ko yung ginagamit sa paggapos ng mga electric fan guys, lalo na pag nakakalas na yung mga cable tie na ganyan, no? Kusang nakakalas kasi yan guys. Lalo na pag matagal na at umiinit na yung makina. Okay, magbaklas na tayo guys. Ginagamitan ko nga pala ng grinder yan guys para mabilis nating matanggal yung mga tanso sa core ng electric fan guys at mga dryer at washing machine. Kailangan talaga maging maingat lang tayo sa paggamit ng grinder guys. Yan, binabaklas na nga natin yung tanso ng electric fan yan guys. Pagkatapos na natin maikat lahat ng parts dyan guys, ay ito na siya oh. Madali na siyang pag-iwahiwalayin dyan guys kasi tanggal na yung kabilang parts ng stator natin. Kailangan lang yan sikwatin ng matigas na bagay o kaya long nose. Long nose ang gamit natin guys. Medyo masakit lang sa kamay lalo na't marami at yung iba dyan ay medyo makapit talaga. Forward na natin ng konti. O yan guys, nabaklas na yung iba guys. Napakarami talaga oh. Dalawang tumpok ng tanso yan guys. At yung kalat napakarami rin. Eto, mas marami pa yata yung aluminum wire kaysa dun sa nabaklas nating tanso guys. Ayan yung mga wire at mga capacitor. Mga apat na oras natin binaklas yan guys. Eto yung mga core na napagbaklasan natin ng mga yan guys. Sobrang dami rin no. Papa-rewind kasi natin yan kaya pinagbabaklas na natin yung mga tanso. Yan siya guys. Ayan, pagkatapos nating pa-rewind yan, ganito na magiging itsura niya. Yan na yung magiging finished product ng stator guys. Mukhang bago na talaga siya. Kinabukasan nga ay kinarga na natin itong mga kalakal natin at dadalhin na natin sa junk shop. Sinamahan na rin natin ang mga sirang-sirang washing machine yan guys. Forward natin ulit guys para makabiyahe na tayo. After nga ay nandito na tayo sa junk shop na ating pinagbebentahan. Di pa lang tayo makapasok kasi may nagbababa pa ng mga kalakal.
Dito nga lang pala yan sa kabilang barangay kung saan tayo palagi nagbebenta. Tapos nga ay eto na tayo. Yan yung timbang ng ating tanso guys. Kulang seven kilos at yung aluminum naman ay kulang six kilos. Yan naman yung ating napagbentahan guys. Konti na lang ay tatlong libo na. Dito ko ginamit yung mga perang napagbentahan ko sa mga kalakal guys sa pag-order ng mga pandagdag natin sa ating mini sounds sa Shopee. Mainam din naman kasi yung may naiipong kalakal kasi pagka gusto nating bumili ng mga bagay-bagay tulad nito ay meron tayong mabubunot, hindi na tayo gagastos ng sarili nating pera. Karamihan kasi sa gamit ko sa mini sounds ay nakuha lang natin yan sa mga kalakal dito sa ating pwesto. Ganda rin ng power switch na yan, no? Kulay blue. Favorite color ko talaga yung blue kasi. May kasama rin yung sound processor guys. Ito siya, oh. Unbox din natin yung sound processor. Mukhang magandang itsura din ng sound processor na yan guys. Maganda rin kasi yung may sound processor guys para mapa-improve natin yung ating mini sound system. Sana sa susunod ay pang power amp naman yung maipon natin. Di lang natin yan masa-sound test kasi nakaligpit na yung mga gamit natin sa ating mini sounds. Yan na nga guys, yung mga bagong gamit natin sa ating mini sound. Ganda-ganda rin ng itsura nila. Okay guys, hanggang dito na lamang yung ating video. Maraming maraming salamat sa panonood guys. See you soon!